Hey, hey, hey! Magandang araw, mga idol. Ako nga pala si Odong at ako isang bus inspector. Shout out nga pala kay driver Amo. Nakita ko siya dito sa Santo Tomas, Batangas. Dito nga pala kami sa Santo Tomas, Batangas, araw ng Sabado. Time check, 0600 hours. Kasama ko nga pala ang aking apprentice, Inspector Palaming. Oh, may na-extrang lady. Sexing lady. At dito na nga pala kami sa first trip, sakay kami. Bus number 1235. Shout out nga pala sa driver at conductor nito. Lagpas na nga pala kami ng Tanauan, Batangas. Papasok na kami ng Malvar. Aabangan namin yung galing sa Batangas o galing sa Lipa. Andito na nga pala kami sa Malvar. Ang dami mga estudyante. Oras kasi ng pasukan. Bandang alas 7 na. Eto, may natatanaw na akong bus. Bus number 1558. Shout out nga pala sa driver at conductor nito na si Evan Lawrence. Shout out din sa aking kasamang inspector si Mr. Palaming. Nag-inspection na nga pala kami. At maya maya ay baba na kami. Andito na kami sa 216 Darasa. Dito kami mag-aabang ng kasunod na bus. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay. Please follow, like, and share.